Hindi madali ang mabuhay na may karamdaman, lalo na kung ang katawan mong minsang malakas ay bigla na lang bibigay. Si Mang Roberto Diaz, isang stroke patient, ay halos mawalan na ng pag-asa. Half stroke, hindi makatayo, hindi makaupo ng walang alalay. Na ang bawat araw ay isang tahimik na pakikibaka. Pero sa likod ng kanyang katahimikan, may bumulong na pag-asa. Dumating sa kanyang buhay si Tatay Rannie, kasama ang Wellness Pilipinas, sa tulong ng therapy tulad ng acupuncture, ventusa, hilot at mga ehersisyong rehabilitasyon, unti-unting bumalik ang sigla ng kanyang katawan. Mula sa hindi makakilos, ngayon unti-unti na siyang nakakatayo. At habang patuloy ang gamutan, laging may dagdag na tulong para sa kanyang pangangailangan.
Maraming salamat po, Tatay Rannie.
Hindi lang pisikal na pagaling ang handog ng Wellness Pilipinas, kundi bagong pag-asa, bagong simula. Sa dedikasyon ni Tatay Rannie at sa pangangalaga ng Wellness Pilipinas, ang mga gaya ni Kuya Roberto na halos nawala na ng pag-asa noon, ngayon kasama ang anak na si Trixie para sa muling pagbangon at muling lumalaban.
Taos-puso po akong nagpapasalamat kay Tatay Rannie Ludovica at sa walang sawa at suporta na binigay niya po sa aking ama, sa amin. Maraming maraming salamat, Tay. Sana po wag po kayong magbago at sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya namin. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Lagi ko po kayong ipagdadasal at lagi ko po kayong ilalapit sa Panginoon. Maraming maraming salamat po, Tay.
Dahil sa tamang gabay, malasakit at panalangin, walang imposibleng paggaling. Para sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, ako po si Cheryl Red na taus-pusong naghahatid ng tulong.